Uy, putang anong bata, nag-iyosi oh. Boom.
Ko alam paano alisin.
Iuwi mo na to, ma'am.
Ayoko, may tatak ng Motolite eh.
Motolite ba yung motor trade yun eh? <laughs> Okay, walang katao-tao dito. Ay, sarado na yung gate, boy. Shit, saan ako lalabas? Night ride sa gabi. Night ride tayo sa gabi, yo. Hindi, magsusundo ko sa airport. Sunduin ko yung lolo ko. Biyaheng Terminal 3.
A few moments later.
Biyahe tayo ng alas 11 ng gabi. Tingnan natin kung magkano tayo. Unang pasahero. Dito na po ako sa San Roque Chapel. Copy po. Dito po ko Chapel. Lorenzo. Ay, hindi pala. <laughs> Sorry. Sabi palabas na daw. Ilang minuto na? 11:36. 2 minutes. Wala pa. Where is you? Biyahe to pa McKinley. 4 minutes. To. Buti na lang may chapel dito. Ito man ako magpe-pray. Text ka pa. Noted po. Huh. Uy, putang anong bata, nag-iyosi oh. Boom. Lorenzo Javier po. Shower ka pa, boss? Okay po. Okay na, boss? Grabe, ang daming truck kahit alas 12, no? Ano? May pagpatintero ka dyan, oh. Aray ko. Oh, parang na yung pagpatintero sa truck, ayo. Ganito pala daan sa C5 pag alas 12. Grabe, ubos sa preno nun, oh.
May security checkpoint. Oh? May checkpoint din sila dito. Ang lamig dito. Oops. Okay na po to. Salamat po. 183. Yan tayong 200. Sheesh. Double check 200. <coughs> Okay, antay na next booking. 55 sa Taguig lang. Jam po.
Pwede dito.
Shower cup, ma'am.
Kuya, pwede dito ako sumakay?
Ay, sige po. Wait lang.
Sorry po.
<laughs> Wait lang po. Abot mo na, ma'am. Sige po.
Kuya.
<laughs> Okay na po. <laughs>
Bye-bye!
Ay, sarado. Sorry. Ngayon na lang kasi ako bumiyahe. <laughs> Opo. Taga saan ba kayo, ma'am? Dito lang din? Ah, sa Rizal ka rin?
Apo.
Saan ka sa Rizal, ma'am?
Ango.
Ah, malapit lang. Oo. Cainta.
Pag yung
Ah, okay. May check. Ay, oo nga, may disgrasya. Chat, diniretso mo na para nakauwi na din ako eh. <laughs> Para dalawa lang pasahero. Chat, diniretso mo na talaga eh. Magkano pa masahe, ma'am, pag diretso ang ono?
Siguro mga 300.
Ah, sa 300. Kaya-kaya mo yun. Ay, teka lang, ma'am. Iusog ko para abot mo.
Ang taas kasi ng isang buto ko.
Sorry ah. <laughs>
Kasalanan mo pa.
69 lang, ma'am. Lo, wala ata akong panukuli. Ikaw pa lang yung pangalawang pasahero eh.
Kahit 20, kuya.
Meron ako 40. 2, ay. Magkano ba to? 70, 21.
Di ko alam paano alisin.
Iuwi mo na to, ma'am.
<laughs> Ayoko, may tatak ng Motolite eh.
Motolite ba yung motor trade yun eh? <laughs> Ingat po, salamat. Pangalawang pasahero, antay tayo pangatlong pasahero. Ay, gago ko. Di ko na-accept, shit. Ba't di ko na-accept? Nakatingin kasi ako sa stoplight. Sayang, Mandaluyong na yun, oh. Wala bang ano, pa Parañaque, ganun. Ah, yun. Ito Manila, Santa Ana. Ami. Pagkapunta ko Santa Ana, diretso na ako kay Lolo. Bali, pangatlong pasahero pa lang to. Papasok dyan? Huh? Basta yan daan papunta dun?
Wala na sir, ano na sir, sarado na, last G, so essential parking. Dumaan sa may 30th Street.
Ah, okay po. Salamat. 38th Street pala. Kasi tinuturo eh, sorry ah. Hindi ko alam talaga tong BGC. Pwede naman daw dito. Doon na ako dadaan, baka sarado na rin to eh. Hello po.
Sa tapat po ng Uptown Mall, sir.
Okay po. Ito ata. Ame po. Ay, hindi po ba dyan? <laughs>
Kasya kami dyan, kuya.
Saan kaya ito? Ah po. Ame, ma'am. Lang po. Ma'am, wala na akong shower ka po. Okay lang. Ah, okay. May helmet po po. Okay na, ma'am. Santa Ana po tayo, no? May daan po ba dito? Sa taas tayo, ma'am. Taas na lang po. Ubos na yung mga gate. Alauna na. 12:52. 12:52 na 380 na tayo. Ang galing. Oras tayo lumabas, alas 11. Okay, walang katao-tao dito. Ay, sarado na yung gate, boy. Shit, saan ako lalabas? Grabe naman tanda na to. Daan pa kaya dito? Ito kaya.
Puta, nakulong na ako. Sarado din. Shit. Ano ko lalabas? <laughs> Yun. <laughs> Hype na yan. Wala ko, babalik pa ako eh.